Hindi, pinuntahan namin kasi dikit-dikit eh.
Oh, eh, yun lang ang Oo, meron mga solo.
Sa Heritage.
May mga solo.
Meron mga solo. Kaya nga, oo.
Yung mga ganon, yung row. Hindi, meron naman.
Ayaw nga niya. Kasi pinakita sa akin nung hipag mo, merong row house, merong, wala, walang solo.
Merong solo. Ah, maliliit yan.
Yung ano ba yun? Yung dikit-dikit, yung townhouse.
Oh, yun nga row, row. Oh.
Yun, townhouse.
Meron. Hindi mo tinanong kung merong hindi dikit.
Yun nga, lahat nga na nga, sinend ko na nga eh. Yung ilan na nga ahente na gano'n sa akin, tatlo eh. Sinesend ko sa kanya eh.
Ayaw din.
Ewan ko anong type gusto niyang babae yun. Siguro sabi ko, ikaw na lang umuwi pag uwi mo. <laughs> Uwi na nga ako sa January 2 eh.
Uuwi siya?
Ako, babalik na ako January 2.
Doon?
Oo.
Matagal ka dito, no?
Siyempre naman, sarili natin bayan to eh.
Oo nga, hindi matagal ka.
Mas gusto ko dito. Eh, doon malungkot eh.
Malungkot ba? Citizen ka na doon, di ba?
Hindi, green card lang ako.
Ha?
Green card. Pero yung green card ko, parang na rin US citizen kasi, ano, siya US citizen.
Mami, meron ba ng
Ituro mo, Nika, kung saan yung ano, yung, parang daw may singit na upod dito sa gilid. Ayan o, ano ba yan?
Oo, merong mga hindi natanggal na
Di ba siya yung nagpabunot siya ng sungki-sungki noon? Ewan ko, parang may sungki na naman tumubo.
Pagka green card, eh, para ka na rin citizen dun eh.
Oo, paano rin ako US citizen? Kasi parehas lang din ang benepisyo eh.
Ha?
Parehas lang din ang benefits ng US citizen.
Nung nagkasakit ka doon, libre yun, libre.
Oo, libre. Hindi naman totally libre. May binayaran din. Copay. Kumbaga, may trabaho ka. Kumbaga, insurance. Medical insurance. Siguro kung wala akong trabaho doon, wala akong medical insurance. Eh kasi, isang araw pa niya sabi niya masakit. Sabi ko, sige, huwag na natin palalain. Baka mamaya makatulad niya kuya mo maga. Natatakot na pumunta nga rito eh. Sabi ko, ba't ka matatakot? Nagpabunot ka nga ng sungki-sungki ipin mo nung kay Mike, maliit ka pa eh. Grabe na pala ang mahal ng lupa dito, no?
Ano?
Ginto na.
Oo, yun. Ano yun? Yung singit lang yung pinunot? Yung
Yung mga hindi po natanggal noon na primary, na baby teeth po.
Ah, yun. Kumbaga. Pero yung katabi, hindi naman. Okay pa. O, yun pala eh. O, yan pala ni Kay, hindi naman pala gaano nga oh.
Diyan sa Bonte, meron. Mga kaya sa Bonte, diyan sa may Americana.
Isa.
Diyan.
Mga magkano naman?
Yung mga hindi, mga 50 kung halimbawa, 100 metro or 80, di 10,000, di 800,000.
Oh. Lupa lang yun, 800. Ano, tapos na? Ang bilis. Hello guys. Dito kami sa Pensa Marilao. Pauwi na po. Dali mo, lakad ka na. Ayan, tapos na pong bunot ng apo ko. Ito, Sen. Itong Marilao na to, si Pensa, develop na rin siya. Oh. Umaaraw. Po kami. Ayun, bibilang po saging. Pauwi na kami. Labasan na ng mga estudyante. Pabunot siya, ipin! Klase mo yun, di ba? Dali na. Mauna ka na. Ayan guys, pauwi na kami. Lilim. Ano? Mga klase mo yon? O, nakita ka tuloy mga klase mo. Maaga sila umuwi. 5, 5:20. Maaga pala uwian nyo ah. 5:20 pa lang ah. Sige na, doon kami sa kabila doon. Ayan. Pauwi na kami guys. Tapos na yan. Kaya labasan na po yung mga estudyante. Pabunot siya ipin. Masakit ipin. Kumo, nakita ka ng mga klase mo. O, dala mo na. Bakit ito inaalala mo? Diretso ka lang.
Paul Peter.
Ayan na po, yung mga kanyang kaklase nakita niyo. Pag din. Lagi na, mga estudyante. Uwian na. Malapit lang kasi bahay namin dito sa school ng apo ko. Ayan na. Labasan na po ng mga kaklase niya. Sige na, mauna ka na. Ayan, guys. Dito po kami sa street na to nakatira. Malapit na sa school namin. Ayan na. Oh. Ayan na yung mga kaklase niya. Sige na. Hindi ba kung pahinto-hinto ka pa? Kaya po, labasan na yung mga estudyante. Salubong na namin yung mga estudyante. Yan.
Good
<laughs> Good morning guys, ito po yung bagong ayos ko ngayon. Nagbago kong ayos. Yan, binalik ko ulit yung TV dyan. Ayan. Masama po pakiramdam ko eh. Kahapon pa. Eh, apo ko, kung ano pinaggagawa sa sarili niya. Ayan. Saing na po ako.
Magagamit ko to.
Ayan. Ayan po guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Masama aking pakiramdam. <clears throat> Inuubot sipon ako. Ayan. Binago ko na siya. Inalis ko na yung TV doon sa sulok. Dito ko na siya binalik sa dati. Magulo ng aming kama. Medyo magandang panahon po ngayon. Malamig ang simoy ng hangin. Balak namin mag-ihaw-ihaw. <clears throat> Tulog pa yung aking apo. Medyo lumuwag ng konti. Ako gag-assemble siya ng ano, ihawan namin. Sa linggo na yun nandyan. Balak namin mag-ihaw. Barbecue. Ayan. Ayan po guys, nag-iihaw po kami ngayon. Binay namin bagong bili ko ano. Maliit lang binili ko ano, ihawan. Mag-barbecue kami. Dito ko na. Dito ko na oh. Maaga pa naman oh.
Ayan guys. Try lang namin, testing. Para sa bagong taon mag-ano kami, inasal. Luluto kami ng inasal. Ayan guys. Luto na yun. Trinay lang namin yung ihawan. Hindi pala ng electric fan na hangin naman. Testing lang po namin to. Testing lang namin yung 901. Balik na rin mo. Lakas naman ng hangin, may electric fan pa.
Hindi naman naabot at hindi tumatama.
Dapat gitna mo kasi, ginilid mo masyado. Pork ano yan? Pork barbecue. Nabili ko yan si SM eh. Nakatimpla na po siya. Kaya bago ito matry namin ng inasal. Ano?
Iba naman timpla niya.
Ha?
Iba timpla nila.
Ayan. Yan guys, naluluto na po ang ating inihaw. Ayan na po. Umalis na po ko. Kanina siya nag-ihaw dito. Ayan. Maluluto na po siya. Ayan. Maluluto na po. Nakatapat pa siya sa electric fan. <laughs> Para ano siya. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan, maluluto na po siya. Ayan. Maluluto na rin siya sa wakas. Ayan, maluluto na.
Okay guys. Mahangin naman eh. Ewan ko kung gusto niyo takapan sa electric fan. Dito po kami sa terrace, nag-iihaw ng ano lang siya, try lang yan. Sa bagong taon mag-iihaw kami ng inasal. Hello guys. Good afternoon to everyone. Bago luto po ako ng ampalaya. Tapos yung gumagawa yung apo ko ng
Lemonade.
lemonade. Ayan, oh, pigang-piga niya. Oh. Kasi nga po, inuubod kami sipon. May sipon kami. Kaya ayan, gumagawa kami ng lemonade. Ayan. Tapos lalagyan na, asa yung pipino? Tapos lalagyan ko siya ng pipino. Yan, tapos lalagyan ng honey. Honey bee. Ayan guys. Diyan pala madilim. Dito ka ba? Dito ka, dito ka. Oh, yan. Dito mo harap. Ayan o, yung honey. Sabi namin lemon. Iniwa-hiwa ko siya. Ayan. Ayan siya. Pipiga niya. Tapos lalagyan natin siya ng ano na, tubig. Ayan, nanonood kami ng ano. Ayan. <clears throat> Masama kasi pakiramdam ko may sakit yung ano ko. Ito na po yung luto na yung barbecue. Kanina ininihaw ko. Ayan. Ayan na siya. Pag masyadong pigay na ano, baka manumal, ano na yan. Ayan. Malinis ba kamay mo? Baka mamaya eh. Piga mo may. Huwag ko na piga mo na lahat. Ano mo na siya dyan. Wala kasi kami ano eh. Yung pinangpipiga, yung di ako nakabili, nakalimutan ko. Ayan, masama kasi pakiramdam kaya kailangan namin minom ng lemon. Lemon na lalagyan ko pepino. Kasi yun ang parang ano sa makating lalamunan ko kasi. Okay guys, don't forget like, subscribe my channel, Cindy's Vlogs. See you to my next vlog. Have a nice day to everyone. Happy holidays. Palapit na ang happy holidays sa everyone. New Year. <laughs> Hindi po kami nagsi-celebrate ng Christmas. Siyempre, iglesia pa tayo eh. Kaya sabi ko happy holidays. Nanonood ako ng sarili kong vlog. Ayan na. <laughs> Okay, thanks for watching. Don't forget like, subscribe my channel, Cindy's Vlog.